Throw your hands up if you with it. Drop it.
Ayan mga lodi, tawag nito. Dito tayo sa ano, labas. Ay, mainit sa loob eh. Tsaka isa pa, hindi makapasok. Kaya dito muna tayo. Napakainit doon. Yan yung ano. Ah. Yan nga pala mga lods yung ano dito. Yung area, yan. Mainit na mainit. Hmm. Dito lang sa ano. Ay, dito ako nakatambay kasi ano, tawag dito. Wala yung aking kasama, hindi ako makapasok sa loob. Ah, dito ako nakatambay sa ano, labas. Oh. Napakainit. Yun nga pala mga lodi, bale ano tawag dito. Dito na ako, nakapasok na ako. Bale tawag dito, naghihintay ako ng uh, uh, gas. Uh, pa-deliver kami ng gas dito kasi naubusan. Nga lang, kakapasok ko lang dito sa loob ng bahay kasi naku, grabeng init sa labas. Buti naman ay nag-chat ako. Ayun. Binuksan nila ako pero ang tagal. Ako sa taas. Ah, sige mga lods, bale dito naman.